Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khameini, ang kamay na bakal sa likod ng mga nakakatakot na banta laban sa Israel at Amerika. Pinaniniwalaang kaapu-apuhan ng propeta ng Islam, ginagalang at kinikilala ng mga Shiites. Ang kanyang impluwensya sa politika at pananampalataya ay mararamdaman sa buong Islamic Republic. Ilang beses nang pinagtangkaan ang buhay nito, pero tila madulas na isda na palaging nakakalusot. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na lumabas ang ulat na nasa matinding peligro ang buhay ng Supremo. At sa pagkakataong ito, mukhang hindi siya makaliligtas. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Nakalipas na ang inaabangang higanti ng Israel sa Iran, pero bumungad naman ang bantang isang libong missiles ang paliliparin bilang tugon. Pinagtatalunan ng marami sa Pilipinas kung sino sa dalawang panalo sa gera, kung ang Israel o ang Iran. Sino sa dalawa ang nakakalamang sa digmaan at sino ang napupurnada. Pagtatalo na maaaring walang patutungo ang mainam na kasagutan dahil sa ngayon, hindi pa tapos ang labanan. Kaya kung sasabihin na nanalo na ang Israel o nanalo na ang Iran, ito ay isang malaking espekulasyon. Gayunpaman, matapos lumabas ang balita sa airstrike ng Israel sa Tehran, isa pang ulat ang lumabas sa maraming balitaan. Hindi ukol sa gera at hindi rin hinggil sa politika. Ang kakaibang balitang lumabas ay tungkol sa Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khameini, na ito ay nasa bingit ng kamatayan. Ang ginagalang na cleric ng mga Shiites ay nagmula sa isang simpleng pamilya sa Holy City ng Mashhad, nasa sakupan ng probinsya ng Khorasan. Isa ito sa mga inatake ng Israel kamakailan lang. Tinawag na banal ang syudad dahil ayon sa UNESCO o United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization na ang bayang kinalakihan ni Khameini ay ang pinagtitirikan ng pinakasagradong dambana sa buong Republika ng Iran, ang libingan ng isang Ali R. Riza. Kinikilala ng mga Iranians na ikawalo sa linya ng Imam ng Shia.
Tapat na taga-suporta ng unang Supreme Leader na si Ayatollah Ruhollah Khomeini na naglunsad ng Iranian Revolution taong nineteen seventy-nine upang patalsikin ang dinastiya ng mga Pahlavi. Kaya si Sayyid Ali, ngayon ay Ali Khamenei na, ang pinagkakatiwalaan ng mga Shia sa buong bansa. Noong namatay si Ruhollah taong nineteen eighty-nine, walang nakitang mas magaling na kapalit kung hindi ang lokal ng Mashhad. Ilang beses nang pinagtangkaan ang buhay ni Khamenei, pero tila may taglay itong agimat at hindi mapatay-patay. Taong nineteen eighty-one, habang nasa pulong ito sa Tehran, isa sa mga Friday prayers at nagsesermon, isang bomba ang sumabog. Tapos, taong nineteen eighty-five, isang bomba ang sumabog sa himpilan mismo ng kanyang partido. Pero imbis na matakot, lumakas pa ang loob.
National Security Advisor Jake Sullivan said in a statement the sanctions would target Iran's missile and drone program and entities.
Ilang beses nakaligtas ang cleric sa pagtatangka sa kanyang buhay mula sa mga kalabang grupo noong panahong iyon. Bawat iwas nito sa kamatayan ay mas lalong lumalakas ang suporta mula sa kanyang mga taga-subaybay. Pero hindi huminto ang mga assassination attempts. Ang pinakahuli ay noong taong two thousand twenty-two. May ulat na isang drone na nagbalak na targetin ang pinuno. Nakaligtas si Ali sa lahat ng pagtatangka. Kaya may mga nagsasabi na tunay itong ginagabayan at karapat-dapat na maging supreme leader ng bansa. Ang bawat bigkas nito ang sinusunod ng republika kahit minsan hindi tugma sa kagustuhan ng presidente. Patunay lamang na mas matibay ang kanyang impluwensya sa bayan. Nakaiwas man ito sa mga assassination sa kanya, may isang peligro sa buhay na tila hindi maiiwasan ng anumang agimat o anumang gabay mula sa itaas. Ang balita ng Turkiye Today, ngayon lang ikadalawamput pito ng Oktubre, na ang Supreme Leader ng Iran ay nakararanas ng isang terminal illness. Siyempre, mahihirapan ang mga taga-suporta ng Iran na maniwala sa ulat at pilitang itatanggi ito kahit ilibing pa sa harap nila si Khamenei. Pero ang nagbalita nito ay ang tagapagulat mismo ng bansang Turkiye, kalaban ng Israel at ng Amerika. Ibabalita ba iyan ng Turkiye kung walang basehan? Lalo na at ang balita ay hindi maganda para sa Iran. Binanggit rin ito sa First Post na seriously ill daw si Khamenei.
Inulat ng Atalayar na taong two thousand thirteen napasailalim ang pinuno sa operasyon para sa carcinoma. Ito yung cancer na tumutubo sa balat, madalas sa loob ng kalamnan, sa mga internal organs katulad ng prostate. Tapos taong twenty twenty-two lumabas muli ang ulat na may karamdaman nga ang cleric. Kung tutuusin, walumpu't limang taong gulang na ito at karaniwan na sa mga tumatanda ang carcinoma katulad ng prostate cancer. At kung hindi maaagapan, nakamamatay. Siyempre hindi na mawawala ang mga conspiracy theory na ito ay maaring nilason ng ilang taon ng mga kalabang espiya. Inabot ng ilang taon upang hindi madetect sa dugo ang gamit na lason. Gayunpaman, ito ay isang teorya lamang at walang matibay na ebidensya. Ang planong ipapalit sa Supremo ay ang pangalawa nitong anak na si Mojtaba Khamenei. Pero may problema dahil wala itong titulo upang maging Supreme Leader at hindi nito kuha ang tiwala ng buong bansa. Hindi ba't noong two thousand twenty-two, sumulat ang kapatid nito sa United Nations at nagrereklamo laban kay Khamenei? Ngayong nasa gitna ng labanan ng Republika, hindi ito maganda para sa taong bayan. Marahil malalaman natin sa hinaharap ang kahihinatnan ng Iran kung mawawala sa eksena ang Supreme Leader. Ang aral na mapupulot dito ay, hindi habang buhay makakatakas ang isa sa kamatayan. Dahil isa lamang ang patutunguhan ng lahat, gusto mo man o ayaw. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.
برسانه. ایران قوی، قوت لازمه. البته قوت فقط ساخت تسلیحات نیست، قوت.